Good day mga ka-Ascending Tech, Ascending Vibes sa inyong lahat.
Tutorial na tutorial.
So ito ditong part na to ay ituturo natin kung paano malalaman na malakas ba o tama ba ang ikot ng iyong washing machine.
Saksak natin. Bang! Sumagot na. So, power on. Ayun.
Kaya yan, power on natin. Ayan, umikot na siya. So naayos na po ito. Ngayon, kailangan nating hawakan ang pag-ikot.
Tama kung malakas pa siya.
Kontrahin yung ikot. Pag huminto siya, ibig sabihin mahina pa yung motor.
Okay.
Okay, so malakas po siya. Okay, hindi siya tumigil nung hawakan natin o kontrahin natin yung pag-ikot.
So, successful po ang operation natin, mga ka-Ascending Tech, Ascending Vibes.
Okay, congratulations sa ating customer.
Okay, congratulations sa ating customer.
Kaya guys, more tutorial pa tayo.
Excited na silang magamit tong washing na to.
Paki-like, share, o comment po sa ating post, pati po sa ating YouTube channel, paki-subscribe din po.
Okay na siya. So, ang ayusin din natin ay ang dryer niya kasi sira din ang dryer nito.
At ang ating page, Ascending Tech.
Bukas na natin gagawin. Kasi ngayon ay ginabi tayo kasi marami ring sumingit ng mga customer sa cellphone.
Ang ating namang YouTube channel ay Ascending Vibes. So kung kayo po ay gusto mag-DIY ng mga washing machine, may mga tutorial po tayo.
Okay? Congratulations sa ating customer from San Jose, Abacon. Ito, gumagana na yung washing machine.
At tayo naman ngayon ay more on cellphone repair po tayo. Pwede po kayo pumunta dito sa shop, Purok 4, Barangay Rawis, Hinabangan, Samar.